Magandang umaga, mga kapamilya. Ako nga po pala si Sister Jill Gayares from Cainta, Rizal. Ito ang dalawang halimbawa ng 10 utos ng Diyos na hindi na po natin nasusunod tayo mga tao. Ang huwag kang magnakaw at huwag kang papatay. Ano ang dapat natin gawin, mga tao, para di tayo makagawa ng masama? Una, magdasal, at pangalawa, ipagdasal natin ang sarili natin na huwag tayong madaig sa tukso. Kasi ang tukso, mga kapamilya, kahit saan kasama natin, kahit saan tayo magpunta. Magdasal tayo na huwag tayong papatay, huwag tayong magnakaw. Halimbawa, yung bata, may barkada po siya na may cellphone. Nakita po niya na maganda po yung cellphone, nainggit po siya. Ngayon, ang gagawin ng bata ay magdadasal po siya na huwag po siya matukso po doon sa cellphone ng bata na nakikita po niya kasi siya wala siyang cellphone. Gagawin po niya, magdasal para hindi po niya manakaw ang cellphone. Pangalawa, yung mga tatay naman na para hindi po nila mapatay ang kanilang mga anak, magdadasal din po sila na huwag po sila madaig sa tukso para hindi po nila mapatay ang kanilang sariling mga anak, mga sariling apo, pamangkin. At saka, pagdasal din po nila sarili nila na huwag po sila matukso, na hindi po nila magahasa at patayin ang kanilang mga kamag-anak, halimbawa ang mga bata. Yun po ang dalawang halimbawa ng 10 utos ng Diyos na hindi na po natin nasusunod nating mga tao. Kaya ang Panginoon ay nagpaparamdam sa panaginip or sa mga kalamidad, halimbawa lindol at bagyo. Kapag may lindol po, anong dapat pong gagawin? Huwag magpanik, una magdasal, at pangalawa, lumabas ng bahay, maghanap ng ligtas na lugar. Yun po ang tamang paraan na tamang gawin kapag may mga sakuna at ang dalawang halimbawa sa 10 utos ng Diyos. Ako muli si Sister Jill Gayares from Cainta, Rizal. Paalam mga kapamilya and God bless sa uulitin. Thank you for watching.